Good morning, good health, mga idol. Mao na gid ako naabtan, dol, ang linagpang nga pato. So, wala pa man human tanan og lagpang, dol. Motanaw ta unsa ang pagtirada ni Raul, dol, kay siya man ang nagluto, dol. Ang tirada ni Raul, dol, ang karne sa pato wala na gihugasan og tubig. Kaya ang tubig daw may makapalansa sa karne sa pato. So mao ni gilagpang niya, dol. Kaya ang mga mantika, mga duga sa pato, dol, mutulo siya, dol. So wala na niya giagi og tubig, dol, wala gihugasan og tubig, dol, para mawala ang lansa sa pato, dol. So pareha daw mag-ihaw ka og langgam, dol, para dili mo lansa, dol, ay ilagpang na siya, dol, para dili mo lansa, mawala ang lansa sa karne, dol. So observe lang ta, dol, kay hapit na lang maluto, dol, og lami na kaunon na ang luto ni Raul, dol. Ah, pwede na. Pwede na.
Pwede na. Wag apoy dagway, wag apoy dagway.
Ah, no, ano nang kaon sa mga ano? Mga on tayo, dol, pati gaya, gaya. Gaya ra.
Tama ba si pamilya?
Pato-pato sa amin eh, kay wa pa may sweldo.
<laughs>
Ay gani kay naluoy si Willie sa hawa.
Pati lami ah.
Min duwas nining.
Patay. Mahay sila ni ba?
Ha?
Mahay sila.
Gani.
Oh, dol, mga on ta, dol. Ah, lami ay.
Pato-pato laming.
Wa pa may sweldo. Pato lang sa.
Tuntoy.
Nami pakapin kuyawa ni. Lugi kita gias pato ni ba? <laughs> Nay kabayo pakapin. Oh, kabayo, kabayo na dili. Gaway. Oh, mga on tayo, dol. Pati lami sa gi-prepare nga. Ah.